Good afternoon <laughs> sa lahat. Guys, meron tayong kawali. Ang itim ng kawali ko. Meron tayong itlog. Ayan. Makikisali tayo sa legit na sinasabi nilang magpiprito tayo ng itlog sa araw. Kung maluto talaga ang ating itlog, pwedeng magluto sa tirik na tirik na araw. Gagawin natin to, guys. Kung maluluto talaga. O ilagay sa bubong para maluto, init na init talaga. Salita, salita! Nag, nagsasayang ako ng itlog. Hindi ito masasayang kasi pag naluto to, kakainin ko to.
Sayang hindi ba?
Aakyat ako sa bubong. Masasayang daw yung itlog.
Ay, walang araw.
Ginagala. Ayan na yung, ayan na yung araw, oh. Ang init-init masyado. Ang init-init masyado. Dito. <laughs> Hindi yung sasabihin mo sa akin na sayang ang itlog. Malis ka dyan, ako na dyan. <laughs> Guys.
Ay, nabigyo.
<laughs> Walang mantika. Wala to mantika yung ilalagay ko, kung di itlog lang. Subukan ko talaga kung maluluto to. Manda lang talaga kayo, ha. Ang init na ng aking, ano, ang init na ng aking itlog. Babasagin ko na to. Ayan. Mapapansin nyo, ayan na yung itlog, guys, oh. Tapos, hindi, guys. Ilagay natin to ngayon dito sa bubong. Ayan.
Pag nahulog yan dyan, Ben.
<laughs> Asa na yun? Ayan mga guys. Ayan mga guys, ang ating itlog. Mag-aabang tayo. Guys, balikan na natin yung itlog natin, guys. Inakyat ko siya ngayon. Hindi ko mahawakan yung kawali kasi sa totoo lang mainit talaga yung kawali. <laughs> Kaya kumuha ako ng ganito. Kaya tingnan natin, guys. Mainit. Ayan. Guys, ito yung nangyari sa itlog natin, guys, oh. Ayan, oh. Ayan. <laughs> Ayan yung itlog natin, oh. Oh, hindi nga talaga naluto. Pero kung mapansin ninyo, nandun siya sa gilid, nakadikit kasi sa sobrang init. Pero hindi siya naluto. Nakagaya ng luto ng kalan.
Ay, ang init. Ang init. Tignan nyo guys, oh. Ayan, hindi siya naluto. Hilaw pa rin, oh. Oh. Yan. Kaya hindi totoo na naluluto yung itlog sa init ng araw. <laughs> Kalokohan.